Yeah, checkpoint. Morning po.
Yun lang po ng license natin. Saan po ang biyahe?
Sa Lucban. Lucban, Quezon po sana. Lucban, Quezon po.
May malayo-layo.
Oo. Birthday po kasi niya, sisimba siya.
Happy birthday po. Ingat kayo, gawa ng election period na po tayo ngayon. Napakaraming checkpoint.
Apo.
Kaya ito, ihahanda mo na lagi, ha?
Apo. Thank you po. Dami oh. Na-checkpoint. Election checkpoint. Hindi na tinitingnan ng papel. Ang pinakamaganda lang, tinitingnan na lisensya.